Ah, so ayan guys, um, nag-tubeless tayo ti rim. Ay, gulong mo.
Sige, boss.
Ang kakalkalin sa pay no.
Made in China.
Made in China. <laughs> Sige.
An, tubeless talaga ito eh.
Eh, forty-five ninety tube type.
Tube type.
Nga dati na ginamgamit nga pang di interior. Baro ti kailangan nata load.
Ha?
Baro langis.
Baru nga lang eh.
<laughs> Ayan, tubeless natin tong rim. Ayan, alloy. Ayan, yung pito. Yeah. Kargam load.
Paano eh?
Yun, nilagay na yung gulong. Salaman pa lang, load.
Hmm?
Salam pa lang.
Hmm. Patunay. On interior na.
Hmm. Yun, lagyan na natin ng tire sealant. Yan, para pahanginan na natin mamaya. Yan, lakas ng ulan. Apay.
Punuin. Ayun, punuin na natin ng tire sealant.
Ah, kargam pa lang. Sa.
Okay.
Han, lukatam, matani, tano ka na isulat. Tuy, tuy. Awan, na isulat ha. Ana, kuim, sukitim. Kani.
Tapos tudukin na naman natin.
Awan, likat.
Ikat na naman natin. Oh.
Nailagay na natin yung tire sealant. Kaya, lagay na natin yung ano. Hindi, paikutin muna natin. Hindi, dadadon dun, no.
Hmm. Oh.
Lagay, eh, lagay mo muna yung ano, ah.
Carbon.
Pahanginan na natin tong ah, forty-five ninety na tubeless natin.
forty-five ninety.
Naka-rim siya. Na wala tayong nilalagay doon sa loob, yung tire sealant lang. Okay, patang lang. Yun, oh.
Yo? <laughs> Ayun.
Tangina.
Yan. Ito ba? I-double check tayo. Kabel tayo yung tikas na eh. Tanong ako mo kung nata dini.
Lan. Ano yung video ko rin mabasa dito?
Oro mabasa tayo? Ito na akong ano eh.
Eh. Yan, try tayo. Nga itabog. Try tayo yung, eh, try natin ilagay dito sa tubig kung meron sumingaw or wala.
Yun oh. Yun oh.
You know?
Yun oh. Yun oh. Ako. Parang nagkamali tayo ah. Ba't ganun? Dapat meron maglobo.
Awan, awan lobo na.
Ayos!
Ayos, ayos, boss. Ayos. Oso nga pangkait ni Kuan. Boss nga Marlon. Pangayo agpa tubeless.
Yun, nilalagay na yung ay, ina inayos natin na tubeless. Ayos! <laughs>